Ugma nanggad para sa duwa niyang aki an kwarenta anyos na si Evangeline Gaser kan Purok singko, Barangay Panicuason, Naga City. Kabali kaya an aki niyang si Jenny asin Daniela sa mga natawan nin pahabol na pamasko kan Ako Bicol Partylist. Istorya niya, sulamenteng an pagtatanom nin mga gulayon an saiyang hanap buhay. Pigtatagaman niya man an makukuang dilihensya para sa saindang pagkakan. Kaya maski an pambakal nin regalo para sa saiyang anom na aki ngunya na Pasko, dai niya magibo huli sa kawaran nin budget. Kaya pigpapasalamat niya ang pagkakapili kan partido sa saindang lugar para maghatod nin kaugmahan asin mga sorpresa.
Dakulang pasasalamat mi na nakaabot kamo igdiyo, na ang mga aki mi naka ano man ning mga regalo dawa dikit na <laughs> ano.
An magkaklaseng sinda Gina asin Glenda na parehong grade seven student sa Carolina National High School, dakula man ang pasasalamat sa espuwersos kan partido.
Wala po, masayang masaya lang talaga po. Salamat po sa nagpunta dito at kahit minsan po nagpal- nagpapasaya po sila ng buhay namin. Kada may ma ano po dating po ng regalo dito.
Ma- Salamat po kasi nandito po kayo para tulungan kami.
Kasuodma kan personal na bisitahon kaya kan partido an nasambit na lugar bitbit an manibaybang regalo siring kan tsinelas, mga kawatan, mga gubing, food packs, hygiene kits asin may libreng lugaw man na ipinanao para sa gabos. An kagawad kan Barangay Panicuason na si Edwin Mingo, ugma man para sa saiyang mga kabarangay.
Dati na hindi yung taga Ako Bicol dati. Ngayon, paduwa na siguro yan eh. Panduwa na lang. Panduwang beses na. Dakulang tabang po yan sa Panicuason. Mayo po may mga, lalo po, maluluya ang mga gulay ngunyan dahil inabot ning duros. Uh, maman bagyo pero ano po na medyo mayo sindang ano, may mga trabaho ang iba. Kadakli po may mga, may mga trabaho.
Nakipagtabangan man sa aktibidad ang sarong istasyon ng radyo sa nasambit na syudad na nagseselebrar kan saindang ikapitong taon na anibersaryo.
Labis po ang aming pasasalamat sa Ako Bicol Partylist, sa pamumuno ni Zaldy Co at saka ni Congressman Jil Bongalon at syempre ng ang media coordinator na si Ma'am Sally Luces. Ah, hindi po ito maging tagumpay kung hindi sa tulong ng Ako Bicol.
Sa parehong aldaw, sunod man na binisita kan Ako Bicol Partylist ang Barangay Lidong sa Banwaan kan Polangui. Ngani manao man nin pamasko para sa mga napili nindang benepisyaryo, arog ninda Nanay Eileen asin Tatay July asin kan saindang mga aki.
Papasalamat kami, especially sa Ako Bicol Partylist na isa ang barangay namin na napili na mapuntahan para sa kasiyahan ngayong araw na to. So, sobrang saya namin, especially ako bilang nanay, dahil isa yung anak ko naging beneficiary ng ganitong programa ng Ako Bicol.
Maugma po na nakaabot dito sa samuyang lugar ang Ako Bicol Partylist.
Na sa mga aki digdi matawan ning kaugmahan.
Kabali sa mga ipinanao iyo ang hygiene kits na may laog na sipilyo, toothpaste asin sabon, may sanitary pads man, wipes, maternity kits, candies asin mga kawatan.
Ako ay nagpapasalamat ng lubusan sa ating uh, Congressman Elizaldy Co, kay Cong Jil, at sa lahat po ng Ako Bicol Partylist sa sa all-out support sa event po namin dito sa Lidong Polangui, Albay. So this event, um, para ito sa mga bata, para ma-feel nila yung Christmas, uh, ma-feel nila yung Christmas, that, that Christmas is more on giving.
Ang Ako Bicol Partylist, ah, tradisyon na ginagawa ito taon-taon upang makapagbigay ng kasiyahan at makapagbigay din ng regalo sa mga bata. Kasi alam nyo naman, 'di ba, sa mga panahon to na ito talaga yung ah, panahon o buwan ng mga pagdiriwang ng Kapaskuhan para ah, makapagbigay kasiyahan sa mga bata. 'Di ba kasi ang Pasko ay para sa mga bata.
Mientras tanto, narealisar man ang aktibidad sa padagos na suporta kan Children International Philippines, Clean the World asin iba pang partner stakeholders sa Ako Bicol Partylist. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.